Another day, another blessing, mga Marcy at Parsi. So for today's video, ay samahan niyo ako maglinis ng bahay. Maaga pa nga ng mga oras na to, kaya naman yung mga bata ay tulog pa nga. Inumpisahan ko na nga dito sa pagliligpit ng mga nakakalat na gamit, tapos pinunasan ko naman tong TV. Maalikabok na nga rin kasi dito dahil kailan pa nga nung huli ako nagpunas dito. Sinama ko na nga rin punasan itong PVC na dinikit namin sa dingding dahil maalikabok na nga rin. Hindi kasi siya flat surface kaya naman nagkakaroon talaga ng alikabok. Pagkatapos nga ipinunasan ko lang yung mga nakapatong dito sa may TV rack at eto nga calendar eh wala na naman sa tamang date. Ewan ko ba naman sa bunso ko at ang hilig-hilig niya ngang ilipat-lipat to ng date. Kinaganda nga sa calendar na yun ay hindi nga na-expire dahil wala nga siyang year. Kaya naman every year nga ay hindi nyo na kailangan pang magpalit ng magpalit ng kalendaryo. At kung gusto nyo nga rin nun, ilalagay ko ang link sa may comment section. Anyway, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Nagbukas nga lang ako ng ilaw para nga mas maliwanag. Aalisin ko nga itong carpet dahil marumi na nga rin at medyo struggle nga ako dito dahil may kabigatan nga itong upuan. Hindi nga kamukha dati na pwedeng iurong-urong ko nga yung upuan namin dati. Ngayon nga ay hindi na pwede. At nung maalis ko na nga yung carpet dito ay nagwalis na nga rin ako at ganitong pagwawalis nga yung ginagawa ko para nga maabot ko yung mga dulo-dulo. Lalabhan ko nga yung carpet pero bukas na nga lang dahil aalis nga ako nito maya-maya, kaya naman eto nagmamadali na nga ako sa paglilinis. Wala na kasing laman yung ref namin kaya naman kailangan ko ng mamalengke. So pagkatapos ko nga magwalis ay nagmap na nga rin ako. Alam nyo ba ang kinaganda dito sa mop na gamit ko ay nahihiwalay na nga yung tubig na malinis sa marumi. Kaya naman hindi mo na nga kailangan pang magsawsaw ng magsawsaw ng mop. At isa pa yung iniikutan nga nito ay may brush na nga rin kaya naman nalilinis niya nga yung mop cloth tapos nasasala na nga rin yung mga buhok-buhok. Pagkatapos ko naman sa may sala, eh dito naman ako sa may lamesa at napakaraming ang kalat din dito sa ibabaw. Nang maligpit ko na nga yung mga nakalagay dyan, eh pinunasan ko na nga rin na may kasamang liquid dishwashing. Pagkatapos nga yung inisampunas ko nga ulit yung nabanlawan na yung basahan. May mga Christmas curtain na ba kayo? At kung wala pa, ilalagay ko ang link nito sa may comment section. Isama ko na nga rin yung tablecloth para nga matchy-matchy. Ang ganda nga nitong design na napili ko dahil ang liwanag niya nga sa loob ng bahay. Dati talaga kasi yung luma kong kortina ay color red kaya ayun ang dilim nga nung tignan. Kaya naman nagpalit nga ako ng ibang design ng kortina. At dito naman yung sinunod ko sa may ibabaw nga ng tukador. Bali nagpunas-punas nga lang ako dyan tapos nagligpit na nga rin ng mga kalat. Abay, ewan ko ba dito sa mga kasama ko sa bahay pagka nakakuha nga ng gamit eh hindi man lang maibalik tapos kung saan saan na nga lang pinapatong. Napansin nyo ba na nalipat ko nga ng pwesto itong mini coffee area ko? Nilagay ko pa nga to dito nung bago pa kami kumuha ng sofa. Ang nakalagay kasi talaga dyan ay yung water rack nga, pero may nabasa nga akong comment na alisin ko nga daw yung water rack kaya naman pinagpalit ko nga ng pwesto yun. Kaso nga lang habang tumatagal ay hindi ko na talaga nagugustuhan yung itsura niya dito banda. Kaya naman pinag-isipan ko nga talagang mabuti kung ibabalik ko nga siya ulit dun sa may tabi ng ref. Abay ko nagsasalita nga lang tong mga gamit ko dito sa bahay eh matagal na nga nagreklamo to sa akin. Wala kasi talaga akong kakontentuhan kung saan ko na nga lang maisip ilagay eh dun ko na nga ililipat.
Pero nung pinag-aalis ko nga lahat ng nakapatong dyan, eh napansin ko nga na maalikabok na, kaya ayan pinunasan ko na nga rin. Alam nyo naman pag kulay puti talaga ay kitang-kita pagka maalikabok na nga o marumi. At nung mapunasan ko na nga rin itong patungan ko ay pinagbabalik ko na nga rin lahat ng nakalagay dito. Alam nyo ba, isa nga to sa mga minamanifest ko na ma-upgrade nga itong mini coffee area ko na mas malaki. Ramdam mo na talaga yung adulting stage pagka yung mga cravings mo nga ay mga gamit na nga lang sa bahay. At dahil ayaw nyo nga nitong water rack dun sa may tabi ng tukador, kaya naman dito ko na nga siya punesto. At finally nga natapos na nga rin ako maglinis ng bahay, at kung may mga gusto nga kayong gamit dito, eh comment nyo nga lang dyan at re-replyan ko kayo ng link. At nitong hapon naman, pumunta naman ako dito sa Kadiwa para nga mamalengke dahil sabi ko nga sa inyo wala na nga laman yung ref namin. Natapos na nga ako niya makapag-grocery, pagkatapos ko nga mamili ng gulay, eh dito naman ako sa may supermarket para bumili ng meat. Konti lang naman itong pinamili ko dahil nung nakaraan nga ay nakapag-grocery na ako. At fast forward na nga tayo, nandito na nga ako sa bahay at inayos ko naman itong mga grocery ko. Bali hindi ko na nga ito na-videohan kanina dahil bawal na nga mag-video dun sa loob ng kantimbuhan. Nagsama na nga pala ako dyan ng mga idadagdag ko nga sa panghanda sa bagong taon at saka Pasko. Bumili na nga ako ng 5 pack ng Graham tapos isang pack naman ng Crush. Ngayong Pasko kasi ay magi-Graham ako, pero sa New Year naman ay magsasalad kami. Alam nyo ba, every year ko talaga to ginagawa. September pa nga lang eh nag-iipon na talaga ako ng panghanda hanggang sa mag-December. Mas okay kasi yung ganito para sa akin para nga hindi nabibigla yung bulsa ko. Charis. So eto nga lang yung mga meat na binili ko dahil pangrekado nga lang yun sa mga nabili kong gulay. Namiss ko na nga mag-chopsuey kaya naman bumili nga ako kanina ng repolyo, carrots at saka Baguio beans. Buti na nga lang at mura nga yung repolyo ngayon, tag 35 lang ang kilo. At syempre cauliflower para nga mas masarap yung ating chopsuey. Tapos ito naman pechay, igigisa ko nga lang tapos lalagyan ng sardinas. Kinuha ko na nga rin pala tong lagayan ko ng itlog dahil bumili nga ako ng kalahating tray. Sa mga nagtatanong nga kung ilang itlog nga ba yung kumakasya dito ay 20 to 25 eggs po. At yun lang muna mga Mars at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!